Time check is 1:15 in the afternoon. So, hindi ako nagluto ngayon, guys, para sa lamig siya, guys. Ayan ang weather natin ngayon. Maliwanag siya, pero maliwanag pero malamig. 14 degrees Celsius. <laughs> 7 degree. 14 lang tayo, guys. So, malamig. Ang lola ay nilamig. Nagdoble-doble na ako, guys. Oh. May doble na to. Di ba? Pero nilamig pa rin ako. At masakit ang tuhod ko. Galit na ko nang sa tubig. Nakaganyan yung kaldero kasi sabaw yan ng ano, nagluto ko rin ng manok para idagdag dito sa molokhia. Ayan, molokhia. Ko kahapon. So, kuha tayo ng noodles na sabaw. Tinamad kasi ako magluto, guys, ng ulam namin. Pagkain namin ba. So, ito kanton. Masarap din to siya. Kanton. Parang gusto ko ng sabaw nga kasi nga ako'y nilamig. Oh, Indomie. Pagkain ng mga kadama. Pagkain ng katulong, Indomie. May bihon din tayo. Hindi rin ako nagluto. Hindi muna sa ngayon magluto ng bihon, guys. The other day. So, ito na muna ang lutuin natin. Mag-Indomie na lang muna tayo. It's not sponsored. Lagay na natin to para okay si Poke. Kumusta po ang lahat? Kanya-kanya kami ngayon ni Wayne. Muna, ano, ayaw niya kumain ng noodles. Hindi pa naman ako kain ngayon, no? Lutuin ko lang siya para lalambot siya. Kasi ano to eh, matagal siya. Hindi siya masyadong lalambot. Pero masarap din naman, no? Sarap.
Mas masarap siya kasi anghang. Hello to viewers! Thank you so much, Mama and Sir. Ayan na, oh. Hot spicy, hot spicy. Hot spicy pa. So, ayan ang pagkain natin for today's video. Kumusta po? Siyempre, ang kaniyang oil. Ganyan lang natin. Shout out sa ating three viewers. Thank you so much, Ma'am and Sir. Good afternoon, good evening, and good evening. <laughs> Good evening and good evening. Yan. I feel cold, that's why I want sabaw. Sabaw is life. Sabaw. Tapos lagyan natin yun ng kanin. <laughs> Yung carbohydrates na siya, noodles na siya. Then add rice. Oh, yummy! <laughs> Aray ko. Probinsyana ko, guys. Gusto kong lagyan ng gulay pero hindi na muna kasi dadami, no? Kaya sakit talaga ng tuhod ko. Masakit talaga ang tuhod, ang tuhod. Yan na siya, guys. Oh. Kuluan lang natin yan. Hanggang sa medyo, okay, maluto na siya ba. Sakit talaga ang tuhod ko. Yung parang ang buto niya. Tapos buksan natin kasi nangamoy na ang noodles. Matuti. Ay, tapos na yung trabaho namin for today's video. Tapos na. Okay, hala, ang sakit talaga ng tuhod ko. Malamig talaga, nalamigan. Arthritis is real. Dito, dito, dito. Matanda na talaga tayo, no? I just love it. Grabe na, ang tuyo-tuyo na naman ng labi ko. So, wala tayong puting buhok ngayon. No more gray hair, goodbye. <laughs> Gray hair. Gray hair, no more. Ah, I'm very proud of my hair today. It's black. <laughs> Siyempre, tina na ko na eh. O, di ba? Very black. Oh, I love it! Let me see. Gusto ko lang ipakita sa inyo ang ating buhok na walang suklay. <laughs> I didn't even comb today. Oh my goodness. Oh. Tapos alam niyo ba kung ano ang nilagay ko dito? Nagwiwi-wiwi na siya, nagwiwi-wiwi na kaya itong gitalian. Oh. Ganyan lang ang buhok natin. Yeah. So, ang mga lost hair natin dyan. Nandiyan na ni. Oh, maupaw na ko ani, guys. Stressful na masyado. Ang daming problema sa Pinas, guys. Do you have any recommendation for the lost hair? Hair loss, ha? Balik, balik, balik natin kung para asa ang tama dito. Kamu na yung mag-adjust. <laughs> Hair loss na to diha, unsay ka-recommend ninyo? Anyway, naghimo ko ano, olive oil with rosemary. Kaya may baby hair naman tayo dito. Shout out sa ating four viewers. Ito ng pusa nating Marites. Tingnan ninyo, Marites masyado. <laughs> Nag-abang kung sinong dadaan sa baba. Matuti! Hi! Hi! Wala. Yan, tukar na baga Marites niya. Matuti! Hello, Ma'am Ferlis. Good afternoon, ma'am. Pating-ting tang ting tong. Hi. Shout out, Ma'am Ferlis. Hello, ma'am or sir. Prakas, Pra. Is it right? Hello and good afternoon. Good evening, Philippines. Yes, good evening, Philippines. Like you. Thank you so much. Yeah, it's 1, 2, 3, 4, 5. It's 6. Time check now in the Philippines is 6, 6, 6, 15, 20, 6, 6:23 in the evening. How are you? I am good, sir. Thank you so much. Hello, five shout out. Ay, napagkamarites niya kasi may nang yung na dyan. Tubig siguro yan.
<laughs> Kamarites natin pusa at ako na rin. Tubig nga, tubig. Water. Ano, petrol? It's petrol. Ayan. Aboten, Jew petrol Aboten. Hi, Meow. <laughs> Yes, the Meow is here. <laughs> Patuti, say hi. Say hi. <laughs> Tignan natin ito niluto natin. So, kasi yung malata siya ba, overcook. I want the noodles to be overcooked. Soft. Tingnan nyo. Ano pa yan? May bilids pa yan. <laughs> May bilids pa yung ano natin, noodles. Kaya ano na dyan. You cooking lunch? Yes! Molokhia with chicken. Rice. This is for me. And my coworker, she doesn't want to eat right now, or I mean, doesn't want to eat noodles for today's video. <laughs> So, kanya-kanya muna kami. Somebody is looking so beautiful. Oh, thank you so much, sir. I'm not beautiful. I just love my hair today <laughs> for this video. <laughs> For this video. <laughs> Thank you so much. Hi, Mom Ferlis. Thank you, Mom. Thank you so much, sir and Mom. Sakit talaga ng tuhod. I heard you sang a good song. Natural beauty good. Thank you so much. Always natural, no filter. Oh, no comb the hair, no comb. Never, <laughs> never, not never. Just this morning, I forgot na. Just woke up and clean. And then after cleaning, syempre wash, wash, wash a little bit. And when I mean, just my hand, using my hand. How old, Ma'am Ferlis? How old are you? I am 45. Very old now already.
Where are you working in Jordan, ma? Oh, sir, Prakash. Jordan. So there you go. Here is, we put egg. I put egg now. So that it will get more yummy. <laughs> No videos for today's video, guys, because it's a lot na. Tapos mix like that. Ah, don't forget, I am Filipina. <laughs> Living in the province. <laughs> OMG. Ayan na. See? Very yummy na. <laughs> Old, old is good, beautiful. Oh, thank you so much. Thank you, sir. Appreciated. I hope I'll be beautiful for <laughs> even though I'm not. But thank you so much. So, dyan na muna tayo. Oo, dyan ang garden natin ngayon for today's video. Malamig lang talaga kaya gusto kong kumain, no? Thank you, thank you so much, sir. Prakash and Mom. What is this? Ferlis. Thank you so much. Hello, Six. Shout out everyone. Lagyan natin ito sa yung plato kay mukhaon na to. Kain po tayo. Hello, Five. Thank you so much, Ma'am and Sir. God bless us all. So, kain na po tayo, guys. You working? Yes, I am here in Jordan. Kain. You guys, oh, bango ng sabaw. Sobrang init nito, guys.
Grabe ang init oh. Usok-usok. Kain po. Let's eat, sir. Yummy. Yes, yummy for me. <laughs> Thank you so much. Ah, 16 wala ngayon. 16 degrees Celsius. Sunny. See full forecast. Kain po tayo. The egg makes yummier. Di ba? Pero malat-alat man siya. Oy, gusto ko siyang lagyan ng sabaw. Mainit, kailangan i-mix-mix lang natin, guys. Malamig pero kailangan bukas ang bintana natin. Kasi ang amoy ng noodles, guys, mag-stuck sa kusina. Stuffy. Kain po tayo. So, ayoko ng tinidor, ayoko ng fork. Hello, Sig, shout out. Tapos ang subo is, damihan na natin ang subo natin. <laughs> Hindi tayo magkunwari. I will not pretend as like social lady. I'm not a social lady. Social. <laughs> Ganda ng tulugan, no? <laughs> Nasa ano lang? Plansyahanan. May tulugan naman siya dito. Ayan, oh. Shout out sa ating tatlong manonood. Thank you so much, sir and ma'am. Grabe ang dry talaga ng dito ko. Masakit. Mainit. Mainit masyado. Diba, masarap siya pag malambot na, guys. Ulok-ulokin na lang siya bagsuhan.
Ang init. <laughs> Pagkatulong ka, kailangan alam mo yung oras mo, di ba? Pati pagkain, kailangan bilisan mo pagkain, guys. Huwag mag-inarte. Kasi kung mag-inarte-inarte, mag-OA-OA, mag-OA-OA dito sa abroad, hindi ka makakain ng maayos. Ito na pagkain namin. Add a key. Favorite day of the week. Favorite day of the week? All the day. <laughs> All day. Monday to Sunday. Wala akong favorite day sa of the week kaya wala mang pahinga. <laughs> Walang pahinga, guys. Makapahinga lang kain ganito. Pahinga kunti, tapos trabaho na naman. Hello, Seven. Kayo po, anong gusto ninyong paborito na yung day? Favorite day of the week?
Ah, maybe, ano, every last Friday of the month. <laughs> Of the month. Every last Friday of the month. Because it's my day off. <laughs> Maalat talaga siya. Ramdam ko yung alat eh. Marami na nga to sabaw eh. Hello, Six. Thank you so much. Hindi ko marunong. Yan ang tatay namin. Ito na yung bunso namin, guys. So guys, thank you so much, everyone. Bye-bye. Busy na naman ako.